Oh yeah. <laughs> Sarap po.
Lalaki mo hindi ka marunong manligaw.
Wow. Oh.
Ang bihira ka naman, no?
Yan. Heart.
Madali lang yon.
Ayan. Dito na yung sa akin, ulo.
Yung sinabi mo sa gusto mo, iligawan mo.
At saka yung bituka dyan sa ilalim.
Bigyan mo ng bulaklak, bulaklak, kotse, bahay.
<laughs> Ay, sarap. Oh yeah. Tapos dagdagan natin ng sabaw.
Baka sa may sasakyan nun. Tsaka kuha mo yan.
Oh yeah.
Corny ka rin naman eh. Tandang-tanda mo na eh, pagdating sa babae,
Sarap. Oh.
Kinakailangan ipahiwatig ko sa kanya kursunado mo siya.
<laughs> Ayos. Solve. Wow.
Natatakot siya. Baka maunahan na kami.
Oh yeah. Sarap ang mata ng tunay.
Ang gusto ko, yung malaman niya ka.
<laughs> Ito mamaya yung gagataan ko. Ayan. O, di ba? Ito pang ulam at saka itong mga maliliit. <laughs> Luto na yung tuna ko. Yan yung binili natin sa kwan, sa Banate, no? Ayan, so magandang umaga sa inyong lahat mga busing. Ipauna ko ulit ito. <laughs> Pagbili natin kanina ng sangkap niya ng at paghanap ng malunggay. Okay, good morning.
One eternity later.
Yo, ayan o, idugtong ko na lang po ito, no? Ay, sarap ng curry. <laughs> Tuna curry, no, yung binili natin kahapon na tuna, ito po. Ayan. Ah, lapot-lapot. Sobrang sarap. Gustong-gusto ng pamangkin ko eh, ni Taba. Ah, binigyan ko siya ng isang piraso. Sarap na sarap siya eh. Ayan, di ba? Dugtong ko na lang po ito. Dugtong ko na lang po yan sa edit ko na sa pagbili kanina ng sangkap ng gata, okay? Ganda nga po. Yo, <laughs> good morning, good morning po sa inyong lahat na yan na nakabihis ako. Pero dyan lang tayo pupunta sa palengke, mga busing, no? Bibili lang tayo ng kwan. Ano ba yan? Bibili lang tayo ng gata, no? Gata, tapos malunggay, at saka dahon ng malunggay, at saka kwan. At saka luya. Ayan. Wala na akong luya eh. Ito na yung tuna, oh, natadtad ko na. Yung ulo, yung sabawan ko yan, lagyan lang ng kwan. Tapos yung itong katawan niya, ikwan ko yan, ipiprito, tapos gagataan at i-curry, no? Curry, i-curry ko po. Para masarap. Yan. So mga busing, lalabas po tayo ngayon. Sandali lang at i-kuan ko muna to. Para hindi mamutla. Yan. Oh yeah. O, di ba? Ito kayo lagay.
Ipiprito ko yan. Tapos yung iba, apat dyan igagataan. Yung iba, ikwan po yan. Ulamin ng anak ko ngayong tanghali. Yung gagataan. Tamang-tama yan mamaya. Ang sabaw ngayong umaga, no? Yung gata, mamayang hapon. Mamayang tanghali. So ayan po mga buseng na madilim. Magkuan pa lang, mag alas 6 pa lang. Alis na po tayo, no? Sandali lang po at ipaplastar ko lang yung pan. Ipaplastar ko lang yung GoPro. Okay, good morning sa inyong lahat, no? Yan, sandali lang. Makalabas naman tayo. Yan, tara na. Alis na tayo. Let's G. Palengke lang, sa palengke lang. <laughs> Sandali, isira ko lang yung gate. Yan. Good morning. Let's G. Wow, wow. Aga pa yung bigasan, ah. Para pag uwi mamaya ipiprito ko na lang yung katawan. Tapos yung ulo mo masabawan ko. <laughs> Sarap yun mamaya. Pati bituka ng tunan doon eh. Dito tayo dadaan sa harap ng simbahan. Daming nagpapapawis dito tuwing umaga. At daming nagsisimba. Ganda ng motor nyo. CB150. Ganda ng motor ni Manong. Good morning. <laughs>
Kag ang Ginoo nagbukid sa ila, kag nagpamatuod sa ila mensahe paagi sa paghatag sa ila sing gamhanan nga mga tanda.
Patapos na yung misa ng simbahan. First, second mass at first mass at yan.
Inagahan ko pa kasi marami akong gagawin ngayon. Maglilinis na ako ulit ng bahay na naman. Eh, sobrang kalat na naman eh. Para mamaya wala nang labasan. Yung dire-diretso na ako sa paglinis ng bahay. Diretso na yung gawain ko. Sa palengke ng Pototan. Maglakad-lakad lang tayo. Iwan lang natin yung motor natin dito. Doon sa loob ah. <laughs> Dito tayo mag-park. Ayan. Diba? Malunggay lang naman at saka luya bilhin natin at saka gata. Puso kag baboy. Walang malunggay ah. Agap yung iba oh. Wala kasing malunggay doon sa suki ko eh. Sa isdaan.
Tanda lang to.
At dito tayo maghanap.
Ay!
<laughs> Baka balik lang ko. Yeah, may baklon. Kaklase ko. Si Ria. Sirado pa tanda gyat ako ni. <laughs> 30 lang ah.
Pira?
<laughs> 30. Pang na sa pangkari. Always, basta gata, kari. <laughs>
Kurinta lang.
Oo, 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 ah. May problema ah.
Yung ano, pulo.
Okay ah.
Ay, sinsilyo. Ito, amay-amay ito. Agat ka, ano, baklan mo to?
Balunggay kag kuan man lang. Kaya kay Ria karon may kuya. Nagkuan lang ko dik gataan eh. Balikon ko lang. May balunggay ka dere.
Way, kapon daan.
Badahon gani. Why? Hello, amo lang ah, 20 ah.
Ay, kapakauli.
<laughs> Ay. Yo, binta kita kita balunggay man.
Pag ito't malunggay sa ano mo to?
Ubos kalaya.
Ay.
Ato karos pa ako basta may tuyaw ah.
Kapon daan may malunggay.
Balikon ko lang to gata mo. Thank you, re.
Oo.
Lagi ng lupo ah.
Ano mo nang?
May balunggay ka mo ay.
Why?
Ay, good na. <laughs> Hanap na lang tayo. Sarap ng lupo ah. Ano pa? Wala na. Walang malunggay. Walang malunggay. Ito yung paggawaan ng lumpia namin dito. Lumpia wrapper. Ayan. Oh, di ba? Yan yung ganyan sila gumawa. Ayan. Lumpia wrapper dito. O, di ba? Yun yung paggawaan ng lumpia wrapper. <laughs> Ayat malunggay. <laughs> Kaya mangita lang ko to karon. Ano muna tayo dito. Ayat mga balunggay ba? Ay, kuan sa YouTube. May page ako pero way ko gawa ginagamit. Teka.
Yo. Para hindi mo kaya. Sa YouTube, ako ka-focus. Oo. Yan. Shout out, shout out. Yan. Ganyan sila gumawa, oh. Diba? Bilis, no? Lumpia wrapper. Yan, hanap na tayo ng kan. Sandali, kunin natin yung gata natin at maghanap ng... Yes, thank you. Thanks. Yan, sandali lang po mga busing. Ayusin ko lang. Ano na yun, Dike? Balik dyan na. Ah, karon baratanda. Ah, ayos. Tara na. Dito na ang gata at luya. Yan. Di ba? Thank you, thank you. Subscribe ka mo ha. Yan. Tara na. Walang luya. Oo, re. White di kwan, white di balunggay, mang nakaw lang ko diskarsadaw. <laughs> Di, wala. Walang malunggay. Ano? Hanap tayo dito sa mga kalaakan, sa mga tanim ng iba. Sarap ng mga kakanin ah. Yan. TMX. Malunggay na lang yung kulang. Wala na kasi doon sa pan sa suki natin eh. Sandali lang ah. Ini binabalot ko pa. At aayusin ko muna. Ayan. Tara, hanap tayo. Oh. Let's G. Hanap tayo ng malunggay. Ganyan po pag tagtuyot dito sa amin, halos walang malunggay na nabubuhay. Bihira lang. Kung meron man, maliliit yung mga dahon.
Yung nakasunog talaga, no? Yung ano ba yun, nakutong. Kaya't maghanap na lang tayo. Pero wala tayong magawa kung wala. <laughs> Malunggay kasi gusto kong dahon eh. Isa-isa sabaw eh. Oh, malunggay. Ang malunggay walay. So ngayon, saan tayo para makapaghanap? Dito tayo. Ayan o, may malunggay oh, pero sobrang liit. Ubos dahon niya. Medyo mangayo tabla. Dito man dito. Sandali po ah. <laughs> Go. Tay, good morning. Pwede ka pangayo malunggay mo maski wala ka paklang? Okay. <laughs> Thank you, thank you. <laughs> Ayan o. Ikuan ko sa isda. Why kita malunggay ito sa tindahan na. <laughs> Ayos, thank you ah. <laughs> Ayos, meron no. O, diba? Thanks! <laughs> Ayun. <laughs> O, diba? May malunggay tayo nakita. Malapit kasi may tubig pa yung kanal kasi kaya't mataba pa yung malunggay nila dito. Ayos. Ha! Nakahingi din. Let's G. <laughs> Kahit konti lang, at least may malunggay akong makain. So may madadaanan tayo, dagdagan pa natin.
Dito banda wala na talaga eh. Pinakadelikadong daanan. Oh, wala na. Walang tao eh. <laughs> Walang tao bahay nila. Oh, di ba? Dito na tayo. Nakahingi lang ng malunggay. <laughs> Saka nakapag-ikot-ikot sa palengke. Yung anak ng makulit. Nag-aantay na siya doon, no? Nakakapag-isip siguro yan, ba't maaga pa si Daddy umalis? <clears throat> Si Papa ko umalis, ayan, oh. <laughs> Maaga pa yung Papa ko umalis. May binili na naman. <laughs> Sobrang kulit niyan. Ay, magpapapawis muna ako. Dito. Dito. Ayan. Saka may doon sa loob, mayroon ako doon sa loob ng bahay. <clears throat> Ayan po mga busing, no. Dito na po tayo. At least nakakuan tayo. Nakakita ng malunggay. Ayan, oh, sobrang dumi ng sahig. Ang kagagawa nila, oh. Ayan. Tapos ito pa na ipaihi dito sa loob ng bahay. Ayan, oh, mga kalat nila, oh. Ayan. Tapos dumumi pa yung sahig. Ayan. At maglilinis muna ako. Sabay papawis na lang. Okay. Yung gata ko, RF ko lang muna. Ayan. So mga busing, hanggang dito na lang po. Sandali. Ayan. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat. Love you all. Bye-bye. <laughs> Dumi-dumi ng sahig.